ROSMAR Pares Overload na may only rice, only soup at one free soft drinks at may free access ka pa sa kanilang swimming pool na may playground at garden kung saan pwede mag-enjoy ang mga bata. May free cottages pa at napakagandang tanawin at pwede ka rin kumain sa loob ng mansion ni ROSMAR. Kaya napasugod nga ako dito sa ROSMAR Pares Overload na located sa may R Mansion Resort and Resto Bar sa bayan ng Calauan, Laguna para subukan tikman ang nagba-viral, trending at dinarayo na ROSMAR Pares Overload. After nga lang ng 30 minutes sa pila guys ay nakuha na natin ang ating order at agad natin tong nilantakan. At sa sobrang lasa nga ng pares ni ROSMAR ay kita nyo naman guys, kahit isang subo lang ng ulam ay nakatatlong subo ako ng kanin guys. At umorder na nga rin pala tayo ng fried chicken ni ROSMAR guys na sa halagang 125 ay may only rice at may one free soft drinks na rin yan guys. At napakalasa niyan guys, hindi lang ang balat hanggang sa loob yan guys. Sa balcony nga pala ako kumain guys at sa likod ko nga pala ay ang air condition room na kung ayaw nyo mainitan ay diyan kayo sa loob kumain. After ko nga kumain ay magsuswimming na sana ako kaso sabi nung bantay may 999 na daw na nauna sa akin kaya naisip ko magparaya na lang muna ako. So ayun na nga, sa halagang 100 pesos ay masasabi kong sulit na sulit ang ROSMAR Pares Overload. Aw aw!